Sa iba naman pong perspective, mga kapatid, ito, ano naman kaya ang masasabi ng ating guest expert for today na si Doctor Camille from Face to Face. Hello, hello, Doc.
Hi, it's so nice to be back. At saka, nung nakaraang episode, sobrang saya ko. Eh, ngayon naman, biglang napalungkot naman ako.
Ayun nga eh, 'di ba?
<laughs>
Iba yung uh, iba yung storya natin ngayon, mabigat.
Mm. Siguro dito na sa pagkakataong ito, pwede kong explain yung tinatawag nating postpartum. Pero actually, yung sinabi niya kasi uh, first trimester ng pagbubuntis niya, meron talagang tinatawag na neonatal depression. Yun yung nangyayari na halimbawa, ikaw yung naglilihi. Tapos habang naglilihi ka, ang tendency, mainitin ang ulo mo, magagalitin ka, kasi yung mga gusto mong kakainin, hindi na susunod, yun. So, pero yung tinatawag na postpartum, imme- pwede yung immediate na, immediately after ng pagkaanak mo, ang tendency kasi, syempre tama yun, yung sinabi kanina ni C A na merong hormonal changes kasi talagang automatic, di ba, niluwal mo yun. So, hormonal imbalance meron talaga. So, meron tinatawag na postpartum blues. Pero, yun, ano lang yun, it can be yung dahil mag-aalaga ka ng baby sa madaling araw, tapos talagang kulang ka sa tulog, hindi pa siya depression.
Mhm.
Pero once na naging depression, eto na yung sinasabi niya na umiiyak siya ng walang dahilan. Gumigising siya na parang pagising ko na, na parang natutulala siya, yung mga tipong ganon. Pero ang maganda dito, pinakita ni C A na kaya niya. Kaya niya kasi iba talagang nagme-medicate eh. Pero ito talagang na, na, na-surpass niya.
Mhm.
Yun yung maganda doon. Kaya lang siguro dito, alam mo, si isang sa napansin ko, marunong kang bata, pero medyo nalimitahan yata yung ating emotional intelligence. <laughs> Kasi kuminsan hindi, alam mo, pag sinabi kasing emotional intelligence, Ana, ito yung tinatawag nating ability for you to be able to recognize and manage yung emotion mo para sa ganon, alam mo kung paano ka makipag-interact sa ibang tao.
Ayun. Mhm.
Eh, nakalimutan, sumobrang gamit ng love.
Ay, mm, parang na nangibabaw ang puso.
Nakalimutan niya na, oo. So, hindi niya ngayon nagamit yung kanyang emotional intelligence. Kaya parang, sige, sama na lang ako dito sa kanya. Yun. Yun yung siguro na maaaring kung bakit umabot siya sa punto na parang pinagsisisihan niya. Pero, ang maganda, dahil kasi nailalabas na niya ngayon yung istorya niya na hindi na siya yung talagang apektadong apektado. And that's what you called na talagang wala siyang mental health issues ngayon.
Mhm. Yun, kasi kung, ah, kung masakit na masakit yan, well, which I believe may kurot pa din yan, ha, ah, lalo na na napag-uusapan natin. Pero Since naikikwento mo na siya, somehow, alam mo yon, nakapag-move on ka na rin kahit papaano, pero hindi mo maiwasan. Siyempre siguro pag nakikita mo yung anak mo, minsan may mga pa-flashback ng very light, no?
Totoo yun, totoo yun. Kasi lalo na, babe, ilang taon na ba yung anak mo?
Ngayon po kasi two years old and three months na po siya, eh.
Uh, so, syempre, di ba, parang achievement para sa isang nanay. Kaya lang parang iniisip mo na, paano ma-explain pag nagkaroon na ng uh, intelihente yung bata, paano ma-explain asan si tatay, yung mga ganong klase. Yun naman yung mga kaba siguro niya na masasabi. Or what if kung magkaroon siya ng bagong relationship, paano niya i-handle yon, mga ganon.
Yan ang ah, talagang medyo bibigyan natin ng time, no?
Yes.
Kasi kay, ah, kumbaga ang kakampi natin dyan, yung oras din na maipa-explain o ma-explain mo sa anak mo in the right time, 'di ba? Sa mga taong nakapaligid sa'yo, 'di ba?